Hello guys, good morning, good afternoon sa lahat. May share lang ako dahil sa mata ko na mapula. Tingnan nyo. Wala naman akong nararamdaman. Paggising ko, ganyan na ang ano niya. Pulang-pula na talaga siya. Pang ano na to ngayon, pang 7 days, hindi pa ako nagpapa-check up sa doktor. At wala rin akong iniinom na gamot. Ayan oh. So, 1 week na siya, 7 days. Magpapa-check up din ako sa doktor, kaya lang hinintay ko muna kasi wala naman symptoms, hindi naman ako high blood, wala naman lahat. Nagtingin ako sa ano sa YouTube, normal lang naman daw yun. Wala naman akong sakit sa ulo. So, magpapa-check up din ako sa doktor. Kasi para siyang lalong pumula oh. Paggising ko sa umaga, ganyan na siya. Wala naman akong naramdaman. So, yun lang guys. Update ko kayo pag nakapunta ako sa doktor. Thank you for watching.